<laughs> Pasok ka, init. <laughs> Ito na sa electric fan.
Kaya
At magluluto tayo ng manok. Lagyan natin ng gata. At may mga gulay tayo. Ito yung ating panakot. Wala tayong panglamas kaya ito na lang gulay. Ito. Tanglad. Teka, ito. Marami lang dyan sa gilid-gilid. Kuha. Masustansya to mga idol. Nakain to ng lahog ng baboy.
kaya na ba? Baka man to. Ah.
Lakas yung ulan nito mga idol. May bagyo kasi. At ito, malunggay mga idol. Tapos na lang natin yan para masustansya. Damihan natin. Ayan. Damihan natin ng malunggay mga idol. Ayan o. Yan. Ito. Ito. Manok. Medyo mabango na siya kundi. Dagdagan pa natin yan ng gata. Buksan natin mga idol, ang luto na. Yan. Grabing aso. Makita. Yan. Luto na mga idol. Tikman natin kung luto na ba. Grabing usok mga idol. Wow, sarap. Kuha tayo ng laman niya mga idol. Ito. Ah, lambot na mga idol. Ah, sarap. Bigyan natin yung mga, siyempre yung ating mga kapatid at kapitbahay para may ulam din sila. Yan. Bakit ko hira?
Stop. Itong aking pusa mga idol, oh. Naghintay din siya. Gusto nang kakain. Ayun. Tapos bahin din, hati na din. Ang bahay. Thank you. Yan, ito na lang natira sa amin. Maya pahatiin na rin sa aming mag-anak. Okay na, maghukad ka na. Manihapon na tayo kasi madilim na. Yung mga pusa ko mga idol, oh, nagsikainan na. Ayun. Tsaka ito. Naglanaw kaagad mga idol, lakas yung ulan kanina. Yan na mga idol, kain na, hapunan tayo. Yan.
Sita ni
Yan. Ginataan na manok mga idol. Kaya lang kulang sa puno yung aming gata kasi dalawang lubi at maliliit lang na niyog ang ginamit namin. Wala kasi kaming kaniyugan dito. Hiningi lang sa kapitbahay. Alam nyo na mga idol, ayan, may malunggay at saka gayabano na utan. Ayan. Sama-sama mga idol, kainan, hapunan. Tara, hapunan na, kainan. Una na sila ang aking mga anak. Sabaw? Sabawi. Sabawi. Mahilos ka.
Nagmukha. Man, doon isda. Taka ka.
Manok man iniihaw ni Papa ga. Ha? Manok man. Na?
Pare ay mo ha. Na.
Kay.
Ay, panabay lagi.
Sabuatin kaya.
Okay.
<laughs> Pasok ka. Init. <laughs> Ito na ako electric pan.
Apan.
Pan. Ayaw.
Natak pagid ang kwan pa.
Ang
Api gid alam mo. Oh, api alam mo.
Alam mo kailangan.
gabatikon mga idol, oh. Sarap to. Lumaga kasi na malambot.
Sarap. Okay. Kain mga idol, kain.
Nakakasama. Hindi ko.
Tabi, tabi, anay, tabi.
Sarap.
Man.
Kalak yung aking mga pusa.
Ano sila kami?
Company.
Yan, hanggang sa susunod mga idol. Thank you sa panonood.